Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time. Mga kabrigada, alas 7 na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, Pastor Quiboloy, kailangan na daw munang harapin ang mga kaso sa Pilipinas bago ho isuko sa Amerika.
Kampo ni dating Pangulong Duterte muling umapela sa ICC para sa kanyang interim release.
Listahan naman ng mga flood control projects pinalalabas daw sa DPWH.
Bicam meeting para sa 2026 national budget itinakda sa Disyembre.
Ito naman hong AI-powered tools, target daw gamitin ng PAGCOR para nga ho sa implementasyon ng mahigpit na regulation sa online gambling.
At 42nd death anniversary ni Ninoy Aquino, ginugunita ngayong araw.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon mga kabrigada ng Huwebes, August 21, 2025, Ninoy Aquino Day. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Brigada Balita sa umaga. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, formal na raw hong hiniling ng Amerika sa gobyerno ng Pilipinas ang ekstradisyon para nga ho kay KOJC leader at arestadong si Apollo Quiboloy. Yan ho mga kabrigada yung kinumpirma ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Babe Romualdez na noong June pa raw ipinadala ng Amerika ang extradition request sa ating Department of Justice. Pero ayon naman ho kay Justice Spokesperson Attorney Mico Clavano, hindi agad ito maisasakatuparan dahil kailangan munang tapusin ni Quiboloy ang mga kasong isinampa laban sa kanya dito ho sa Pilipinas. Gayunpaman, bukas daw yung ahensya na pabilisin ang proseso kung may agarang pangangailangan. Nilinaw naman ho ni Justice Secretary Boying Remulla na wala pa raw ho silang natatanggap na official request mula sa US. Taliwas ho yan sa ibinahagi ni Ambassador Romualdez. Si Quiboloy nga ho mga kabrigada ay matatandaang nasa most wanted list ng FBI dahil po sa mga kasong sex trafficking at bulk cash smuggling. Sa Pilipinas naman ho, siya naman ho ay may kinaharap din na kasong qualified human trafficking.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Muling umapela sa International Criminal Court ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang interim release. Hiniling ng mga abogado ni Duterte na agad siyang palayain at ginagarantiya na handa itong sumunod sa anumang kondisyon na itatakda ng ICC. Giit ng depensa, hindi kailangan ng ad hoc cooperation agreement sa usapin ng interim release dahil limitado lamang ito sa ilang bansang miyembro ng korte. Samantala, hiniling umano ng dating Pangulo na personal siyang dalawin ng apat niyang anak sa detention facility.
Ayon sa bunsong anak na si Veronica Kitty Duterte, ito naging bilin ng kanilang ama nang magkaharap sila sa loob ng kulungan. Kasama ni Kitty sa pagbisita ang kanyang kapatid na si Vice President Sara Duterte.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, matapos nga hong idetalye ni Senator Ping Lacson ng umunoy katiwalian sa mga flood control projects, mariin namang itinanggi ni House Deputy Majority Leader at Oriental Mindoro 1st District Representative Arnan Panaligan na may kinalaman ho siya sa pagkakakilanlan at pagpapatupad ng mga proyektong binanggit ng senador. Bagamat wala hong pinangalanan, lumitaw ang pangalan ni Panaligan sa slide presentation sa Senado na umano'y konektado sa mga proyektong pinondohan sa pamamagitan po ng mga congressional insertions. Ayon sa kongresista, lahat ng mga flood control projects sa kanyang distrito ay nakapaloob naman daw dito po sa National Expenditure Program bago pa man makarating sa Kongreso at tanging DPWH ang may kapangyarihan sa paggawa ng plano, bidding, pag-award at pagbabayad ho sa mga kontraktor. Nananawagan din daw ho siya kay DPWH Secretary Manuel Bonoan noong nakaraang taon na agarang ayusin ang mga nasirang proyekto at tiyakin na sumusunod ang ahensya sa tamang structural standards para hindi po nasasayang ang pondo ng bayan. Handa naman daw si Congressman Panaligan na humarap kay Senator Ping upang ipaliwanag ang kanyang panig.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, kinundena ni Senador Bong Go ang umano'y irregularidad sa flood control projects ng pamahalaan sa kanyang manifestation. Iginiit ni Go na dapat panagutin ang mga sangkot sa umano'y paglustay ng pondo ng bayan sa substandard na flood control projects. Binigyang diin ng senador na lalo itong nagdudulot ng perwisyo dahil hindi naman natutugunan ang problema sa pagbaha. Anya, malinaw na kawalan ng pananagutan at kapabayaan ang naging ugat kung bakit nananatiling delikado at apektado ang maraming residente tuwing may malakas na ulan. Gayong dapat sana'y matagal nang nabigyan ng solusyon ang ganitong suliranin sa pamamagitan ng maayos at dekalidad na mga infrastruktura.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Bongbong Marcos, inatasan na raw ho itong DPWH na ilabas na ang full list ng mga flood control projects. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Public Works and Highways na ilabas ang kompletong listahan ng lahat ng flood control project sa bansa. Kasunod ito ng personal na pag-inspeksyon ng Pangulo sa Bulacan kahapon kung saan natuklas ang Ghost Project, ang reinforced concrete river wall sa Barangay Piel, Baliwag na nagkakahalaga ng higit 55 million pesos. Maliban sa pagiging ghost project, hindi rin ito kasama sa listahan ng mga flood control na isinumite ng DPWH kay Pangulong Marcos. Dahil dito, nagbanta ang punong ehekutibo na hindi niya ito palalampasin. Sususpendihin daw at kakasuhan ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Malversation of Public Funds through Falsification of Public Documents ang lahat ng opisyal na nagsabwatan sa pag-authorize sa naturang proyekto. Sa kasalukuyan, umabot na sa mahigit 2,000 ang reklamong natanggap ng Malacanang mula sa Sumbong sa Pangulo website simula nang ilunsad ito noong nakaraang linggo. Layunin ng online platform na hikayatin ang publiko na magsumite ng ulat hinggil sa mga irregularidad sa flood control projects sa iba't ibang bahagi ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ito naman hong BICAM meeting sa 2026 General Appropriations Bill. Posibleng maganap sa unang linggo ng Disyembre ayon sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian ang kopya ng kanyang magiging kalendaryo sa Senado para sa 2026 General Appropriations Act. Sa nasabing schedule sa September 1 at maging sa 2. Dito nga sa mga araw na ito ikakasa ang Development Budget Coordination Committee Briefing. Habang pagdating naman ng September 3 hanggang sa October 24, isasagawa ang budget hearing sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sa kabilang banda, ang interpellation sa General Principles ay gagawin ng November 12 hanggang sa 25. Makikita rin sa nasabing schedule na sa December 3 hanggang sa 6, dito nga planong gawin ng Kongreso ang Bicameral Committee Conference para sa deliberasyon ng 2026 National Budget. Pagkatapos ito ay saka na raw ito ipapadala sa opisina ng Pangulo para sa kanyang paglagda upang maging ganap ng batas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Kaso raw ho ng mga leptospirosis sa bansa, tuloy-tuloy daw ho yan sa pagbaba. Ilan na lang ba yan? Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng isang opisyal mula sa Department of Health o DOH na nakitaan na ng downtrend ang mga kaso ng leptospirosis sa Pilipinas. Ayon kay DOH Undersecretary Mary Ann Palermo Maestral, sa nakalipas na 3 araw nilang pagra-rounds, napag-alaman nilang wala ng admissions ng leptospirosis at marami ng pasyenteng nakauwi. Aniya, yung mga pasyenteng naiwan na lang ay yung mga nagpapagaling sa mga pasilidad. Una nang pinaalalahanan ng DOH ang mga taong lumusong sa baha na agad magpakonsulta sa doktor upang matugunan ng maaga ang sakit. Maaari rin umanong gamitin ang mga fast lanes para sa mabilis na assessment at gamutan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, posibleng makatuwang ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang software developer sa mga susunod na buwan upang gumamit ng artificial intelligence o AI-powered tools bilang bahagi ng mas mahigpit na regulasyon sa online gambling. Sa briefing ng House Committee on Appropriations, sinabi ni PAGCOR Chairman at CEO Alejandro Tengco na may mga software product vendors na nakapagpresenta sa kanila ng AI tools na mayroon ng self-exclusion buttons. Maaari na rin anyang ma-monitor o ma-track ang playing habits ng mga parokyano ng online sugal at maikukumpara ang halaga ng natatalo at naipapanalo. Paliwanag ni Tengco, kapag nasilip na mas malaki ang deposito kaysa average deposit ng manlalaro, masususpindi agad ang account nito para i-review. Bukod dito, mas magiging strikto umano ang PAGCOR sa submission ng forms para sa registration upang maiwasan ang paglalaro ng minor de edad at masunod ang age requirement. Sa mga legal o licensed online gaming companies, maliit na porsyento lang umano ang nakakalusot na minor de edad dahil gumagamit ng pekeng ID. Naniniwala naman ng opisyal na napapanahon na ang pagpapasa ng panukalang batas gaya ng Kontra E-Sugal Bill na inihain ng Akbayan upang maging ganap na ang mahigpit na regulasyon kahit magpalit pa ng administrasyon.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong bilang daw ng mga miyembro at taga-suporta ng mga communist terrorist groups na na-neutralize ng pamahalaan, umabot na raw ho yan sa higit 1,200. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Matapos ang sunod-sunod na operasyon ng militar laban sa rebeldeng grupo, iniulat ng Armed Forces of the Philippines na umabot na sa higit 1,200 na mga miyembro at taga-suporta ng Communist Terrorist Group ang na-neutralize. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, kabuang 1,298 CTG members and supporters ang sumuko, napatay at naaresto mula January 1 hanggang August 14 ngayong taon. Sa naturang bilang, 1,130 38 ang sumuko, 86 ang napatay sa iba't ibang military operations at 74 ang naaresto. Kabilang din sa na-recover at isinuko ay iba't ibang uri ng armas at anti-personnel mines. Iginiit ng AFP na patuloy ang kanilang operasyon upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa bansa. At patuloy nilang hinihikayat ang mga natitirang miyembro ng rebeldeng grupo na talikuran na ang armadong pakikibaka at bumalik sa mapayapang pamumuhay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga OFWs exempted sa NAIA fee hike simula ho sa Setyembre. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng New NAIA Infra Corporation na hindi maaapektuhan ng mga overseas Filipino workers sa nakaambang pagtaas ng passenger service charge at iba pang bayarin sa Ninoy Aquino International Airport simula Setyembre. Mananatiling exempted ang mga OFW sa terminal fees bilang pagkilala sa kanilang sakripisyo at ambag ayon sa NNIC. Mula 550 pesos, tataas sa 950 pesos ang passenger service charge para sa international travel, habang mula 200 pesos ay magiging 390 pesos naman para sa domestic flights, ang unang aumento matapos ang mahigit 20 taon. Nilinaw ng NNIC na ang dagdag singil ay nakasaad sa MIA Administrative Order No. 1 Series of 2024 na inaprobahan ng Department of Transportation at ng Gabinete at inaral din ng Asian Development Bank. Ang koleksyon mula rito ay diretso sa operasyon at pagpapahusay ng pasilidad ng paliparan. Mula nang hawakan ng NNIC ang operasyon noong Setyembre 2024, nakapagsagawa na ito ng iba't ibang modernisasyon gaya ng bagong palikuran, air conditioning, elevators, gang chairs, baggage trolleys, mas malawak na curbside lanes, OFW lounge, automated parking at nakatakdang ilunsad ang biometric passenger processing system. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, inaalala po ngayong araw, ito pong ika-42 anibersaryo ng pagpanaw ni former Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. Si Aquino
Umaga.
Mga kabrigada, marami hong kabataan ngayon ang nahuhumaling sa paninigarilyo at pag-vape na iniisip ng iba na nakaka-relax o di naman kaya nakakadagdag ng porma. Pero ang hindi nila namamalayan, kaakibat ho nito ang masamang epekto sa kanilang kalusugan. Isa na rito ang hika at iba't ibang respiratory infection na pwedeng magsimula pala sa maagang edad at tumagal hanggang sa pagtanda. Kaya naman para maprotektahan ng respiratory well-being at lung function, magandang subukan ng ilang sports at pagpapanatili ng balanced diet at sapat na nutrisyon mula sa daily vitamins. Isa na ho rito ang Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, inaasahan pong makararanas at ito na nga, nakararanas na ho tayo ng mga pag-ulan dito ho sa Metro Manila at maging sa ilang bahagi ng Luzon at sa Visayas ngayong holiday. Mga kabrigada, meron daw ho kasing minomonitor na isang low pressure area na huli po yan namataan sa layong 705 kilometers silangan ho ng Infanta Quezon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon po sa PAGASA, ito ho ay merong medium chance o katamtamang tsansa na mag-develop bilang isang ganap na bagyo. Dahil po sa trough o yung extension o buntot ng LPA, makararanas po ng maulap na papaurin na may kalat-kalat na pag-ulan, kidlat at kulog sa bahagi ho ng Metro Manila, Bicol Region, Calabarzon, Cagayan, Isabela, Aurora, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Northern Samar, Eastern Samar, Samar at maging sa Biliran. Samantala mga kabrigada, nagpapaulan pa rin po itong umiiral naman na southwest monsoon o yung hanging habagat.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
In the heart of changing lives, kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.